Ilang buwan na lang pala ay uuwi na sa Pilipinas si Kris Aquino, makalipas ang ilang taong pagpapagaling sa United States. Ang good news na yan ay ibinunyag mismo ng kanyang bunsong anak na si Bimby, nang makapanayam ng The Philippine Star, sa isang birthday event sa B G C, bago bumalik ng U S ang magkapatid. "My mom is coming home for good in September. Latest is October," sabi ni Bimby. Wika pa niya, "I'm very happy, she misses her family the most. She misses Tita Ballsy Cruz, and her sisters." Nang tanungin naman siya kung magaling na ba ang kanyang ina. Kris Aquino, kasama nga ba ang jowang doktor sa Amerika? Ang sagot ng anak ni Kris, "Papunta na po." Dagdag niya, "But it will take hard work, hard work talaga. Hard work, dedication, in order for her to be healthy po." Nabanggit din ni Bimby na kagaya sa ibang bansa, siya rin daw ang mag-aalaga sa kanyang ina pag-uwi dito sa Pilipinas. Sabi ni Bimby, "The medicine is hard on her. Pero alam nyo naman po, fighter si Mama. She's strong." Kung matatandaan, mismong si Kris na rin ang nagsabi sa interview ni Ogie Diaz na babalik na siya sa ating bansa bago magpasko. "Hopefully, sa last quarter ng taon, twenty twenty-four, bago magpasko, I'll be back in the Philippines," ang masayang balita ni Kris sa Showbiz Insider nang dalawin niya ito sa Orange County, kung saan naninirahan ang Queen of All Media kasama ang bunsong anak at ilang staff na mapagkakatiwalaan. Sabi ni Kris, "And it really depends, kasi may mga pagdadaanan akong mga test, at isa doon yung M R I, Magnetic Resonance Imaging, with contrast dye." Dagdag pa niya, "May fear ako kasi, the last time I had that done was way back, twenty nineteen, ang mga allergy, nag-e-evolve and in sure naman ako na kaya ko raw and na-survive ko yon."